Yan mga kasarap sa hirap. Di bali, uulamin namin tong manok na ito na nabangga ng motor. Talagang labas yung bituka, oh. Kawawa naman, oh. Kaya ngayon, uulamin. Pero babayaran naman daw mamaya. Oo, kung babalik pa yung mama na yun, nabangga ng motor. Ayan, tara. Sa hirap, ito yung nabangga ng manok ko, oh. Ba, inano ko na, oh. Ayan. Gagata na lang to, gata. Gataan ko na lang ito. Sa hirap, sasangagin ko muna tong ano, itong nyog na kinayod at gagataan namin to, oh. Itong manok. Para may iba-iba naman lasa. Gagataan ko. Kasi na mga kasal sa hirap, okay na yung pagka ano na. Di ba, ipipiga ko na to mga kasal sa hirap. Para ito ay talagang malinamnam ang sabaw. Ayan. Na. Lagyan ko ng paliputok. Paliputok na mga kasal sa hirap. Okay na yan. Ano? Ito. Ito mga lutong Bicol, mga kasarap sa hirap, kasarap. Hindi lang ako mahilig mag-ano kasi bawal sa akin ng sili. Ito di ba yung nabangga ko manok sa sarap sa hirap. Ba sabihin ng mga basher dyan eh, nakatikim kami, oh, pero kung tutuusin eh, ito dapat ay ano to, marami po itong itlog sa loob ng tiyan. Ito po ay nangingitlog na. Kaya nanghinayang naman po ako na ano po, katayin na lang po. Kaya kayo makakain ng masarap-sarap na ulam ngayon. Kasi pwede babayaran pati nung ano, nung nakabangga. O di may masarap ulam na rin kami. Pero sayang naman po kasi nangingitlog po ito eh. Ayan. Diputok lang po yan mga kasal sa hirap. Ang mga estudyante ko po ay nasa school, di bali. Paglabas nila ay ayan, lagyan ko lang ng tanlad, mga kasal sa hirap. Luya, bawang, sibuyas. Sabay-sabay na yan. Ayan. At ayan, mekos-mekos natin to. At saka tatakpan po. Ayan. Mamaya, iluto na to mamaya. Ayan, mga sa hirap. Luto na po ito. Mamaya po kakain na. Mga estudyante ko po ay lalabas mamaya. Ay kakain na kami. Ito yung nabangga kong manok, oh. Ginataan ko na. Sa hirap. Buong manok to na ano. Ulam namin ngayon, yung nabanggang manok. Ito. Ginataan ko na, sinangag ko lang yung ano, sinangag ko lang itong. Yan po, salamat po Panginoon Diyos sa biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw na po. At kahit paano po nakasurvive po kami. Yan, ginataan ko yung manok na nadisgrasya sa labas. Ayan mo. Kakain po tayo mga kasal sa hirap, mga idol.
Baka sabihin po ng mga basher, ano, wala naman sayang kasi kahit nabangga yung manok na namatay, eh walang sayang na makain naman. Pero oo nga po, pero ito naman po ibabayaran daw nung ano, babayaran naman po ito nung nakabangga mamaya daw. Pero okay naman po, babayaran naman po. Pero para sa akin po, kasi kung lang po yung manok ko na inahin, eh gusto ko po magparami. Ay, ang isa pa po ako yung nanghinayang kasi ito po ay nangingitlog na po. <clears throat> Ay kung tutusin po, kung ito ay nakaitlog at nakapisa,
Madami.
eh, dadami po siya, dadami. Para marami na rin po kayo manok. Ay, katulad po niyan. Oo nga po, pero pasalamat po ako na bayaran. <laughs> At naulam po namin yung manok. <laughs> Pero para sa akin po, sayang pa rin po, no? <coughs> Kaya po, pinangunahan ko lang mga basher. <coughs> Kasi sabihin nyo, <coughs> wala naman sayang kasi <coughs> nakain naman siya. Pero kung naging hinahin po ito, nagkaroon to ng maraming sisiw, sana po marami namin manok. Kasi dito po sa probinsya, pag marami ka po alagang manok, may malilibre kang ulam pag marami kang manok. Kailangan ko kunin pala yung manok namin kasi nga ito, nabangga. Baka pag nagkapera, bibili kami ng manok na lang na ano ulit, manok na inahin, para makadami. Sayang po, nangingitlog ito eh. Sana po eh, pag naglimlim, dami kami sisiw na, kaya lang, ito na eh. Kaya namin. Yan, salamat po sa mga nag-subscribe at nag-follow po sa aming page niyo po. At sa aking subscriber na YouTube po, salamat po sa inyo. God bless po.